Yan, magandang buhay mga kaibigan. Mag-travel tayo sa KSA Riyadh. Ang una natin i-explore ay ang Red Sand. Sa Red Sand, marami po tayong pwedeng gawin na mag-i-enjoy po tayo. Ang una po sa listahan ay ang camel riding. Yan, ang sarap po ng maka-experience na makasakay ka ng camel. Kakaiba po. Pagpatag po siya, maalon ang kanyang lakad. Pero pagpaakyat siya, ay hindi po. Baliktad. Ayan. Try you guys. At ang pangalawa naman ay ang horseback riding. Ayan. Mabilis lang din naman ang oras niya, pero sulit naman guys at maka-experience ka kung paano sumakay ng kabayo, di ba? Oh, at sa experience, okay-okay na yun. Ano, hirap na hirap yung kabayo sa akin dyan. Oh, at saka, pwede nyo din gawin sa Red Sand ang mag-swimming sa buhangin. Ayan, kahit magpagulong-gulong pa, pwede, pwede. Walang sisita. Basta i-enjoy mo lang ang Red Sand. At ang panghuli po guys ay ang quad biking. Ang quad biking po ang pinakauna-unahang dinadayo dyan sa Red Sand. Dati po wala pa yung camel at saka yung kabayo. Hindi, yun lang po. Dito ay maaari ninyong rentahan.
Thank you for watching. Please subscribe me for more videos.